May persons of interest na ang Cotabato City Police Office hinggil sa pamamaril sa Director General ng Madaris Education ng MBHTE na si Professor Tahir Nalg. Hawak na rin umano ng CCPO ang kopya ng CCTV footage sa nangyaring insidente at inaalam na ang pagkakakilanlan ng mga suspect. Inilipat na sa ospital sa Davao City ang biktima na ayon sa autoridad ay nagtamo ng sugat sa balikat. Narito ang pahayag ni Cotabato City Police Office spokesperson Police Lieutenant Rochelle Evangelista.
Actually, ma'am, meron na rin po tayong update, no, related sa incident na 'yon. Meron na po tayong persons of interest, ano, wherein yung ating mga suspect po, nakita po natin through a CCTV, no, footages wherein mayroon tayong POI na sinusundan, no. The same time po, itong mga suspect na ito ngayon po ay atin pong ina-identify pa yung tunay na pinagkilanlan nito or yung sabi natin personal circumstances nila. So yung ating mga operating body as well as yung ating investigating team ay nagba-backtracking po sa mga CCTV na nakasurround po during sa paglakbay po ni ating biktima na habang sakay po sila sa kanyang sasakyan. At the same time po, yung ating biktima po nasa stable condition na po, no, nagpapagaling, but syempre yung ang kapamilya niya po nito, ma'am, ay hindi po nagpapakumpiyansa. Nilipat po ito sa iba ang hospital sa Davao po to ensure lang din po yung ang kanyang security as well as yung wellness po, since we all know na matanda na rin ito, no? And related naman po sa motibo, no, tinitingnan po natin, ma'am, yung kanyang motibo wherein believed to be a work-related personal grudge po ito, ma'am. As of now, ma'am, nasa ano na po siya, no, sa nailipat na po siya sa ibang hospital, sa hindi na lang natin ibanggit, but in Davao City. And during paghatid po sa kanya kahapon, kay ni-request po yun ng family, na-escortan po siya, no, nagkaroon po ng escort from Cotabato City Police Office para pagdating po sa Davao, safe and sound po yung ating biktima. But as of now, nagpapagaling pa rin po yung ating biktima.